Salamat kapatid sa iyong katanungan at basahin po natin mula kay Alberto Corpus. Brother Owen, saan po ba panig ng mundo nakatira si Satanas? Kasi gusto niyang pantayan ang kapangyarihan ng pinakamakapangyarihang Diyos na tunay. Meron ba siyang sariling kaharian? Saan yung espiritu po ba ang kapangyarihan niya? At ito po isasagutin natin. At tayo po muna ay mag-intro. Kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ito po ang inyong lingkod, Brother Owen. Ngayon, para mabigyan po natin ito ng linaw, tingnan po natin sa kasulatan ho, sapagkat hindi naman po ako magpapaliwanag, babasahin lang natin. Ako lang po ay matyaga maghanap sa inyong mga itinatanong para nang sa ganon, maliwanagan po tayong lahat, ano po, lahat ng nakikinig, nanonood sa ating uh, YouTube channel para makapaghatid po ng mabubuting balita itong ating channel. Ano po? Mga kapatid, magpatuloy po tayo sa pag-aaral at muli nating basahin itong tanong ni Alberto Corpus. Brother Owen, saan po ba panig ng mundo nakatira si Satanas? Ngayon, para maintindihan natin, ang magpapaliwanag po ay hindi ako. Ito po ay nakasulat sa Banal na Kasulatan para maintindihan natin sila ay magpapaliwanag. Nang sa ganon, maintindihan natin sapagkat sila po yung uh, binigyan po ng kapahayagan para maintindihan natin na mga bumabasa at nakikinig sa mga salita ng Diyos. So, ang magpapaliwanag po nito ay si Apostol Pablo, kung saan panig o saan nakatira si Satanas. Alamin natin sa kanyang mga sulat. Sa mga sulat po ni Apostol Pablo, mga taga-Epeso six twelve. Basahin natin. Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadilimang ito sa sanglibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan sa mga dakong kaitaasan. Ito napansin natin, no? Sa dakong kaitaasan. Ulitin ko po, sa mga dakong kaitaasan. Meaning, di yan sa himpapawid. Mara, malawak po yan. Kaya sa nasabi po dito, sa mga dakong kaitaasan. So, hindi titira dito sa mundong ito. Pero pumupunta dito si Satanas para manggulo at magsira ng relasyon sa Diyos. Ano? Sisirain ang relasyon ng mga tao sa Diyos. Iyan ang gawain ni Satanas. Pero, para maintindihan natin sa ating binabasa dito sa mga tanong po ninyo, no, ho, saan ba nakatira si Satanas? So, doon po sa mga dakong kaitaasan. So, basa pa tayo ng ibang salin para lumawak ang ating kaalaman. Sapagkat yung mga salin na yon, nagbibigay din po ng dagdag kaalaman sa ating mga kaisipan para yung mga tanong natin masagot. Ano? Kasi ang sagot lagi, nasa mga salita ng Diyos na mababasa natin sa kasulatan. Ngayon, bumasa tayo ng ibang salin. Dito naman po sa A S N D.
Muli natin basahin ang talatang ito. So hindi tayo naglumipat ng ibang talata. Same book, same chapter, same verse. Efeso six twelve. Basahin natin. Sapagkat ang kalaban natin ay hindi mga tao, kundi masasamang espiritu sa himpapawid. Nakita po ninyo, yung mga dakong kaitaasan, tinatawag naman himpapawid. So, yung ating nakikitang kalawakan. Nariyan sa kaitaasan. Diyan naninirahan yung masasamang espiritu. Diyan na po si Satanas kasama po diyan. Mga pinuno, may kapangyarihan, at mga tagapamahala ng kadilimang namamayani sa mundong ito. So nakita po natin, meron pala siyang kapangyarihan na mamahala ng kadilimang namamayani sa mundong ito. Ang tanong, sino yung mga taong pinaghaharian ni Satanas? Kontrolado ni Satanas? Maaaring ito yung mga walang pananampalataya sa Diyos, mga hindi sumusunod sa Diyos. Yan po ang pinaghaharian ni Satanas. Kontrolado ni Satanas para gumawa sila ng kasamaan sa mundong ito. So kaya nakikita natin ating mundo may gumagawa ng masama. May nagnanakaw, may pumapatay, di ba? Nanggugulo sa lahat ng lugar. So yun po ay kontrolado ni Satanas. Kaya yung mga tao ay napapahamak minsan dahil nga sa kaguluhang ginagawa ni Satanas sa mga tao. Kaya tayo, kailangan natin magkaroon ng pananampalataya sa Diyos para hindi ka galawin ni Satanas. Hindi ka kontrolin ni Satanas. Ano po? At ito'y malalaman natin, ang mga may pananampalataya sa Diyos ay hindi ginagalaw ni Satanas. Puntahan muna natin ang talatang iyon para kung ikaw ay mananampalataya at ikaw ay sumusunod sa aral at turo ni Kristo, hindi ka gagambalain ni Satanas. Basahin natin ito. Ito po, basahin po natin sa mga sulat ni Juan, Unang Juan five eighteen. Nalalaman natin na ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala, datapwat ang ipinanganak ng Diyos ay nag-iingat sa kanyang sarili at hindi siya ginagalaw ng masama. So walang karapatan na galawin ka ng masama sapagkat namumuhay ka saan? Sa salita ng Diyos. Sinusunod natin yung kanyang pamaraan at utos. Yung po ang sabihin na ipinanganak ng Diyos. Ibig sabihin, may natutunan kang aral ni Kristo. Naturuan ka ng mga aral. Kaya sinusunod natin yung mga utos ng Diyos. Kaya hindi ka ginagalaw at hindi pwedeng maghari sa iyo si Satanas. Ngayon, alamin pa natin sa mga sulat ni Apostol Pablo para nang sa ganoon malaman natin yung dati nating pagkatao na pagharian tayo. Pero ngayong ikaw ay nakakilala sa Diyos, sumusunod ka na sa kanyang mga aral at turo, namumuhay ka na sa kanyang pamaraan at utos, kaya hindi ka na ginagalaw nung masamang iyon. So babasahin natin kay Apostol Pablo para maintindihan natin yung Kontrolado ni Satanas yung mga hindi sumusunod sa Diyos, di ba? O basahin natin. Efeso two one, nung una, itinuring kayong mga patay ng Diyos dahil sa mga pagsuway ninyo at mga kasalanan. So ito yung nagiging dahilan na sa harapan ng Diyos, tinuturing tayong patay. Bakit? Dahil sa ating kasalanan. Yung kasalanan po ang naghihiwalay sa atin sa Diyos. O basahin natin, bakit kasalanan? Ito po ipapaliwanag sa atin ni Propeta Isaias. So basahin natin sa kanyang mga sulat, fifty-nine one hanggang two. At doon natin makikita ang paliwanag ni Propeta Isaias. Basahin natin. Makinig kayo, ang Panginoon ay hindi mahina para hindi makapagligtas. Hindi rin siya bingi para hindi makarinig kapag tumawag kayo sa Kanya. Ang inyong mga kasalanan ang siyang naglalayo sa inyo sa Diyos. At iyon ang dahilan kung bakit niya kayo tinalikuran at ayaw nang makinig sa inyong mga dalangin. So ito yung dahilan, yung kasalanan. So balikan po natin ano yung ating binasa. Dito po makikita natin, ang naglalayo po pala sa atin ay yung kasalanan. So muli natin basahin itong verse two. Ang binasa natin kanina ay yung verse one. Ano po? Ito yon. Kaya magpapatuloy po tayo sa verse two kasi nga po, itong verse one, ito ay ang naglalayo sa Diyos, yung kasalanan. Kaya babasahin natin itong verse two para maintindihan natin. Namuhay kayong gaya ng mga taong makamundo. Sino ba sa atin ang namuhay na makamundo? Ano ba yung makamundo? Ngayon, tayong may mga gulang na may isip na namuhay ka na ikaw ay napasama sa mga taong walang pagkakilala sa Diyos kaya ika'y gumagawa ng kasamaan. Sino po dito ang nakaranas na magnakaw? Diba? Sino dito ang nakaranas na magsinungaling? Sino dito ang nakaranas na pumatay? Diba? So lahat ng uri ng kasalanan, kung hindi mo ginawa yung ibang mga nasabi ko, pero gumagawa ka ng kasalanan, katulad nito, magbigay muna tayo ng halimbawa. Ano ho? Para kung saan ay kasama ka dito, yung gumagawa ng kasamaan. Ibig sabihin po dito, namuhay kayong gaya ng mga taong makamundo. O ngayon, baybahin ko lang ho itong ginagawa ng isang tao ng kasalanan. Sa mga sulat pa rin po ni Apostol Pablo. Sa kanyang mga sulat, para ho maintindihan natin, ano ho, puntahan natin itong uh, Galatia five nineteen. Ang mga taong sumusunod sa ninanasa ng laman ay makikilala sa gawa nila. Ngayon, yung dati nating ginagawa ng ating laman, ikaw ba'y nakaranas ng sexual na immoralidad? May asawa ka na tapos naghahanap ka pa ng yung may asawa, aagawin mo pa, aasawahin mo pa. So masama yun. Di ba? O ngayon, ikaw ba ay gumagawa ng kalaswaan?
Ano ba yung kalaswaan? Yung sinasabi dito. Yung kalaswaan sa pananalita. Di ba? Sa pananalita, kung ano yung mga sinasabi mo na malalaswang salita. Di ba? Kahalayan. Yung kahalayan, yung ginagawa ng iyong katawan na mahalay. Nakakadiri po yun. Gumagawa ka ba niyan? Kung hindi ka pa diyan nakakasama, sunod pa natin itong verse twenty. Kung ikaw naman ay sumasamba sa mga Diyos-Diyusan, nakagawa ka ba niyan? Na ikaw ay lumuhod sa mga rebulto o larawan na kung saan iyon ang tinatawag na Diyos-Diyusan. Dahil nakaranas dahil dyan, sumapasok ng simbahan, lumuluhod, nangunguros, nananalangin, bawal po yun sa panahon ni Kristo at hindi yan itinuturo ni Kristo para sumamba sa mga Diyos-Diyusan. Pang, sumunod pa, pangkukulam. Ibig sabihin ng pangkukulam, kayo ba ay nakapunta na sa mga manghuhula para magpahula? O yan, yung mga mangkukulam na yon, o kung ikaw naman ay nangkukulam, yan, kasama ka sa parurusahan ng Diyos. Kasi yung mga gumagawa ng ganyang kasamaan ay mapaparusahan yan. Pagkapuot, ibig sabihin, nagkaroon ka ng puot sa iyong puso, o ibig sabihin, nagtanim ka ng galit, ng sama ng loob. Masama din pala yun. Parurusahan din ba yan? Abay, opo. Pag-aaway-away, yan. Nakikipagtalo ka, di ba? Nakikipag-away ka kung ikaw ay tendera, nakikipag-away ka sa iyong kapwa tendera, o di ba? Nakipag-away ka sa iyong hindi mo asawa, o na, may mga ganung bagay, di ba? Pagkasakim, yan. Ano ba yung sakim? Makasarili po din po yan. Na kung saan ay hindi ka marunong mamigay, hindi ka marunong gumawa ng kabutihan sa iyong kapwa. Sakim. At hindi mo pag-ari, gina-, inaangkin mo. O, di ba? Maging yung mga lupa, binabago mo ng muhon. Sakim yun. Kaya nga may kanya-kanya ng parte, ay di ba? Para sa iyo yun. Pero kung ikay aagaw pa, at ililipat mo pa yung muhon ng lupa ng may lupa, hindi ba't sakim po yun? Ay parurusahan din yan. Pagkagalit, saan? O nagalit ka. Masama po palang magalit. Pwede palang magalit, pero huwag kang magkasala. Sinasabi din po yan sa kasulatan. Ano ba yung pagkagalit? Kailangan, kung magagalit ka, pawin mo agad yun. Normal pong magalit. Pero yung galit, pero humantong sa pagpatay, humantong sa mga bagay na kay nakasakit na iyong kapwa, masama po yun. Kaya dapat, kung magalit ka, pawin mo agad yung galit mo para hindi ka magkasala sa Diyos. Ito pa, pagkawatak-watak, pagkahati-hati. Nakita po ninyo? Binabanggit po diyan na kung saan yung pagkawatak-watak ng isang pamilya, kapatiran, o di ba? Pagkahati-hati, nagkaroon ng D B division sa bawat mananampalataya, kasama din po diyan. Tuloy pa natin. Pagkainggit, kasama din pala yon. Paglalasing, kasama din pala yan sa parurusahan ng Diyos. Di ba? Pagkahilig sa kalayawan. Ano ba yung kalayawan?
O enjoy dini, enjoy doon. Gastos dini, gastos doon. Inuubos ang iyong kaperahan sa mga bisyo at sugal. Yan. Kalayawan po yun. At iba pang kasamaan. Binabalaan ko kayo tulad ng ginagawa ko na noon, ang mga namumuhay ng ganito ay hindi mapapabilang sa kaharian ng Diyos. So malinaw po. Kung ikaw ay gumagawa ng mga bagay niyan, hindi ka makakabilang sa kaharian doon sa langit. O balikan natin yung talata natin binabasa. Ano po? Para maintindihan po lang po ninyo itong ating tinatalakay. So balikan po natin ho. Ganito po ang sinasabi dito sa talatang ito. Namuhay kayong gaya ng mga taong makamundo. Yung nabanggit natin kanina. Kung ikaw ay kasama doon na namumuhay sa mundong iyon, sakop kayo noon ng kapangyarihan ni Satanas. Malinaw po. Lahat ng nabanggit ko kanina, kung gumagawa ka ng mga bagay na iyon, sakop ka ni Satanas. Malinaw po. Kaya kasi po dito, malapit din po pwedeng tumira sa mga tao si Satanas sa kanilang mga puso. Kasi pinaghaharian ka ni Satanas para gumawa ng kasamaan. Bagamat siya ay nakatira doon sa himpapawid, pero pagbaba niya sa mundong ito, nakatira din pala si Satanas sa mga taong gumagawa ng kasamaan o kasalanan. Tuloy pa natin itong ating tinatalakay sa muli nating basahin, ano po. Namuhay kayong gaya ng mga taong makamundo, sakop kayo noon ng kapangyarihan ni Satanas, ang hari ng mga espiritong naghahari sa mundo, at siya rin ang espiritong kumikilos sa puso ng mga taong ayaw sumunod sa Diyos. O malinaw po. Kaya nakakakilos sa puso ng isang tao si Satanas sa mga taong wala palang aral at turo ni Kristo. Kasi hindi sila sumusunod eh. Kaya kung sasabihin ninyo isang mangangaral, hindi na kailangan ng utos. Ibig sabihin, yung taong yun nangangaral ng kasinungalingan. Pinaghaharian yun ni <laughs> Satanas. Nakita po ninyo. Kaya tayo, kailangan natin sumunod sa mga utos ng Diyos. Kasi pag wala kang alam at utos ni Kristo, hindi ka sumusunod sa mga utos ng Diyos, nasa iyo si Satanas, pinaghaharian ka. Nakita po ninyo? Kaya dito sa tanong po ni Alberto Corpus, pinapaliwanag natin ng maliwanag. Hindi lang po basta nakatira doon si Satanas doon sa kahit taas-taasang bahagi o sa himpapawid. Pero pag yan ay bumaba, nananahan pala sa mga taong walang pagsunod sa Diyos. Yan po. Yung mga hindi sumusunod, yung mga taong ayaw sumunod sa Diyos, yan, paghaharian ni Satanas. Diyan nakatira sa mga puso nila. Kaya nakakakilos si Satanas sa kanilang mga buhay para gumawa ng kasamaan. Malinaw po ba sa inyo? Kaya salamat po, Alberto Corpus, sa inyong tanong. At naliniwanagan po tayo kasi kung walang ganitong aral at turo si Kristo, baka isa na rin po tayo yung pinaghaharian ni Satanas.
Nakita po ninyo? So salamat po sa inyong mga tanong. Malinaw na po ba ito? Lalawakan ko pa ba ang ating pagtalakayan? Siguro ayos na ito, no? Ulitin ko po, mag-recap na po tayo. Brother Owen, saan po ba panig ng mundo nakatira si Satanas? Malinaw po. Tumit, nakatira yan doon sa mga lugar ng kaitaitaasan, dakong kaitaitaasan. Balikan natin yun, ano po? Para lang magkaroon lang po tayo ng idea at kaalaman sa ating binabasa. Muli natin balikan to. Efeso six twelve, yan po. Sapagkat ang kalaban natin ay hindi mga tao, kundi masasamang espiritu sa himpapawid. So, malinaw po, nasa himpapawid. Kaya kung ikaw ay mananampalataya ni Kristo, sumusunod sa utos ni Kristo, hindi ka ginagalaw ni Satanas. Balikan natin yung talatang iyon na binasa natin kanina. Unang Juan five eighteen. Nalalaman natin na ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala. Datapwat ang ipinanganak ng Diyos ay nag-iingat sa kanyang sarili at hindi siya ginagalaw ng masama. Sa isang salin, alam natin ang sinumang naging anak ng Diyos ay hindi na nagpapatuloy sa kasalanan. Iniingatan siya ng anak ng Diyos. O, diba? Malinaw? Nag-iingat pala sa atin si Kristo kasi meron na tayong aral at turo na tinanggap. Tuloy natin, at hindi siya maaaring saktan ng dyablo. Nakita po ninyo? Kaya hindi makakapanaig si Satanas sa iyo dahil meron ka ng aral at turo ni Kristo sa iyong puso, kaya hindi ka titirhan diyan, hindi maninirahan diyan. Ang nakatira sa iyong puso't isipan ay mga salita ni Kristo, mga aral at turo. Dahil yon ang sandata natin para kalabanin si Satanas. So malinaw po ba? Malinaw na malinaw po ba? So hindi maninirahan sa iyo si Satanas dahil meron kang aral at turo ni Kristo na nanatanim sa iyong puso't isipan. So malinaw po ba? So hanggang dito na lang po yung ating pag-aaral. Ito po ang ating channel, God's Word, Read Scriptures. At ito rin po ang inyong lingkod na naghahatid po ng mabubuting balita mula sa aral at turo ni Kristo. Salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Ito po inyong lingkod, Brother Owen.